For today's video ay manglaag na punta og kadlawon patungong Lanuza para mangape. Ang lahat na madadaanan natin ay capture na din natin. At naabutan tayo ng pamahaw at mamahaw na din tayo dito.
Wow.
So time check, four forty A M.
Hey, so karon guys, mangadto mi sa Sibahay. Among agion sa Lilore. Kay tayo wala ni reply. Amo among pukawon basig na dito ba.
Wala bitaw nag-reply. So, G, tara. Medyo may kalayuan din naman yung pupuntahan natin. Kaya nagpatubil tayo ng one fifty full tank. Matapos ko nga magpatubil ay dumiretso na kami patungong Lanuza. So ang target nga pala natin ay kailangan natin maabutan ang sunrise sa destinasyon na pupuntahan natin. Kaya bumiyahe tayo ng madilim. Madilim pa sa mga pangarap natin. Este, yung mga gala pala natin. At sa puntong ito ay hinapitan namin dito si Liluri para yayain na din namin gumala at on the spot na natin to hahagarin kasi nakalimutan natin siyang imbitahin. At yun na nga, sa biglaang pag-imbita ay bumalibad talaga siya. While nagbiyahe kami ay napag-isipan namin na bumili muna ng pandesal para ito ay ating gagamitin pangsawsaw na din sa kape doon. So bumili tayo ng pandesal dito, balor thirty. At alam naman natin this na ito yung kikit-kitin natin sa venue na pupuntahan natin. Maganda nga pala yung tanawin dito, lalo na makakita ka ng orange na yellow. Siya nga pala, kasama nga pala natin ngayon si Makoy Rides. At siya talaga yung nagyaya sa atin na pumunta dito sa lugar na ito. At matapos makarating sa Lanuza ay pumaliko kami patuo. Saktong-sakto na sana tong gala na ito kasi hindi umuulan. So weather check, maganda yung tempo pero wala tayo sa timing. Medyo naagahan natin yung pagpunta. Ayay ka. At talagang maganda talagang bumiyahe pag ganito. At yun na nga, inumagahan natin pagpunta dito para hindi pasakit sa panit ang kainit. At sa puntong ito ay umabot na kami dito at around five forty A M. Kaso sarado pa yung gate so hindi kami makapasok at talagang hindi naman natin yan pasukin kasi matrespassing tayo at mapaul tayo kay Rick. So di modo, yung pandesal na lang natin yung kakagatin natin sa labi para na din may masima-sima tayo. At kitang-kita naman natin na may mga motor na bumabangking dito at ispatid naman talaga natin yung uwak na wakwak. At itong langgam na nag-aabang ng isda. Siya nga pala, naabutan kami ng six twenty A M.
So kay sarado man since plan. Ato na ba tao? Silent Sanctuary X.
Medyo naagahan natin pagpunta dito, so plan B muna tayo. At yung plan B natin ay dito sa Lanuza Sanctuary. So open nga pala sila dito at around eight A M. Medyo napaaga din tayo dito kaya lumipat din kami sa venue na pupuntahan namin. At may nakita kaming destinasyon na may falls daw dito. At yun na nga din, yung gala natin ay napaaga kaya palpak na naman tayo dito. Kaya bumiyahe na naman tayo pabalik patungong Lanuza Boulevard. At dito natin makapture yung beach na nasa Tabuk. At yun na nga, naabutan tayo almost quarter to seven at napag-isipan natin na mamahaw na lang muna dito sa Agsam kasi may pupuntahan tayo lugar at ito yung tinatawag na silop. And before that ay kakain muna tayo dito.
Kaon na lang ka kini.
Tagtaysin ka.
Oo.
May ka.
Kaon ta kaon. Pwede rin po mga isabaw.
Iba talaga pag si Makoy mag-order ng pagkain. Lahat ng pagkain ay talagang aamuyin niya kahit wala siyang pang-amoy. Sa sobrang dami ng pagpipili ang pagkain ay naglibog ito kung anong kakainin niya.
Luwag ra kan, lami magluwag.
Yung pagkain ba o ang nagluto o ang nagserve pa ay impas na tayo dyan. At ito na talaga yung pinakamalupit. Siya yung kakain pero ako yung pinagdesisyon kung pwede na ba daw ito para sa kanyang kainin. At ito na nga pala yung napili niyang pagkain. Ito yung tinatawag na humba. Naghumba na gani sa balay, naghumba pagod sa karinderya. Wa na, impas na rin. Basta't ganito yung trip ay paniguradong may libreng sabaw dito na mainit pa. Ito nga pala yung na-order natin. Sa akin ay paklay, sa kanya yung humba. At umorder na din kami ng isa't kalahati na kanin para mauna na itong kurambuson sa pamahaw. So, bura. Pagkatapos nga namin kumain ay nagbayad kami. So, nandito na naman kami sa Carmen. At ito na talaga yung tinatawag na walang endurance pero may photo ops. Matapos nga namin magpa-picture sa Carmen ay bumiyahe na din kami dito sa mahabang tulay ng Madrid. At yun na nga, at dito na tayo napadpad sa Carwash kasi yung motor natin hindi pa nakarwasan noong linggo pa. So napag-isipan na dito lang muna ako para ikarwas na din natin yung motor. At sa puntong ito ay muna na bumiyahe si Makoy Rides kasi hinahanap na siya ng kanyang anak. So tayo na lang yung naiiwan kasi magkarwas muna tayo sa ating motor para gumawa po na din yung tag-iya. Kahit wala itong ligo. Panigurado naman na malinis ito kasi sinabunan natin to para slide yung mga abo. Matapos nga tayo magkarwas ng motor ay nag-standby muna tayo dito sa Pasilong para mag-capture ng moment while waiting at mag-isip kung saan na naman tayo gagala kasi may time pa tayo para gumala. Kasi medyo maaga pa para umuwi. So di modo na pagdesisyonan ko na bumiyahe dito sa Panikian para matanaw natin yung daanan na Dinayhugan Wooden Bridge. So may ten minutes tayo para makarating tayo sa destinasyon na pupuntahan na naman natin. At ito na yung sinasabi ko sa inyo.
So karon sudlo na to ang Dinayhugan Wooden Bridge.
So kailangan natin yan lakbayin na nakamotor. So one way nga lang pala ito at motor lang yung makapasok dito. At talagang hindi kayo pwede dito magsinugatay kasi baka masamad kayo sa tuhod at ipatso na talaga pag masamad ka kasi walang badi dito. Kailangan mo lang dito ang determinasyon, nutrisyon, asunsyon, karnisyon, mansyon para maitawid mo ang challenge na kahadlok dito. At impas ka talaga pag mahulog ka dito ay wa na. Buak ng bagol-bagol. Total naman nandito na ako, itutour ko kayo sa papasok na makikita natin dito.
Na naman ta diri karon sa Dinayhugan tabok sa tulay. So malapos na lang ta dito ah sa kaliguan.
Napakalando nga naman talaga dito kasi may mga kahoy na nakapaligid sa tabi-tabi. Lasang na pala ito at may malaking bato at may makikita ka talaga dito na kuweba. Dako pagbangag kaysa sa atong mga ilong. At kung hindi mo naintindihan ang mga sinasabi ko, ay mag-comment down below ka lang para mag-inusapay din naman tayo. Thanks for watching. Mwah.